Ako si Cardo, tubong Camarines Sur. Lumaki ako sa isang baryo at isang tahimik na lugar na napapaligiran ng bukirin at mga punong kahoy. Bata pa lamang ako, marami na akong naririnig mula sa mga matatanda, mga kwento tungkol sa mga duwende, lamang lupa at engkanto. Pero sa mata ng isang modernong kabataan na tulad ko noon, lahat ng iyon ay kwentong panakot lamang. Hindi ako takot sa mga alamat. Mas naniniwala ako sa agham. Kung masakit ang tiyan mo, baka dahil sa panis ang pagkain. Kung may sakit ka, gamot lang ang katapat. Iyon ang paniniwala ko. Hanggang sa isang tanghaling iyon kung saan nagbago ang lahat. Araw ng Sabado at nagsisimula na ulit ang anihan. Magkakasama kami ng pinsan kong si George at Dan at ilang kabarangay sa palayan. Pawisan, maaraw, at punong-puno ng sigawan at kantsawan ng paligid habang nagsusumiksi kami ng palay sa sako. Mga bandang 2:00 ng hapon, napansin kong sumasakit na ang sikmura ko, kaya nagpahinga muna ako. Kumuha ako ng tabo sa balde, tapos naglakad ako palayo sa palayan para umihi sa gilid ng sapa, sa ilalim ng punong mangga na matagal nang kinatatakutan ng ilang kabataan dahil daw sa may nakatira roon. Tumatawa pa ako habang nilalakad ang daan papunta roon. Walang kwenta yung mga kwento nila. Puro katakutan lamang yan. Bulong ko sa sarili ko. Sa may damuhan bago pa ako umabot sa sapa, dumulas ang tsinelas ko sa basa-basa pang lupa. Napasubsob ako. Habang bumabangon, may naramdaman akong parang punso sa ilalim ng talampakan ko. Nadulas ulit ako at napadiin ang tapak ko sa kung ano man iyon. Bigla na lang may narinig akong boses. Isang maliit, garalgal, at galit na galit na boses mula sa likuran ko. Napatigil ako, nanlamig ang likod ko. Napatingin ako sa paligid. Jordan! Sigaw ko. Wala. Tumayo ako agad. Wala akong nakita kundi damo, putik, at ang puno ng mangga na tila lalong dumidilim kahit hitik ang araw. Napilitang umihi, pero habang ginagawa ko iyon, hindi ko maiwasang tumingin sa paligid. Parang may nakamasid sa akin. Matapos yun, dali-dali akong bumalik sa palayan. Hindi ko na lang ikinuwento ang narinig ko. Baka pagtawanan lang ako. Ngunit pagsapit ng hapon, habang kami kumakain ng merienda, doon ko unang naramdaman ang tila pagkirot ng kanang binti ko. Parang kinurot mula sa loob. Nung una binaliwala ko pa. Pero pagka-uwi sa bahay kinagabihan, doon ko nakita namamaga na ang binti ko. Hindi basta pamamaga. Ito'y parang nag-iinit, namumula at naninigas. Para bang sinisilaban sa loob ang laman ko.
Nang gabing iyon, halos hindi ako makatulog. Ang kanang binti ko, tila ba nilalagnat. Sa bawat segundo, pakiramdam ko ay parang may gumagapang sa laman ko. Mga galamay na pilit bumabalot sa butot kalamnan. Bandang 2:00 ng madaling araw, napabalikwas ako sa kama. May narinig akong maliit na tawa sa labas ng bintana. Mabilis, pabulong, halos parang ihip ng hangin. Tumayo ako. Nanlamig ang pawis sa batok ko. Dahan-dahan akong lumapit sa bintana at isinilip ang dilim sa labas. Wala akong nakita. Pero may naramdaman akong presensya. Mabigat, malamig, para bang may nakatingin mula sa kadiliman. Kinabukasan pagkagising ko, ang kaliwa ko namang binti ay namamaga na rin. Parang tinutusok ng libo-libong aspili. Lumapit sa akin si nanay. Halos mapasigaw siya sa kanyang nakita. "Cardo, Diyos ko, anong nangyari sa'yo?" Dinala agad ako sa health center. Sinuri ako ng nurse, pero walang maipaliwanag. Wala akong lagnat, pero namamaga pa at parang may buhay. Hindi rin ito kagat ng insekto. Ang sabi lang nila, baka raw allergy o rayuma. Binigyan ako ng painkiller at pinauwi. Pero hindi ito karaniwang sakit. Tutuwing sasapit ang 3:00 ng madaling araw, lagi akong nagigising. Laging may naririnig. Minsan tawa, minsan boses ng batang umiiyak. Minsan naman, may boses na bumubulong sa tenga ko habang nakahiga ako. Hanggang isang gabi, habang ako'y nakatulog, nakita ko siya. Nasa gilid ng aparador, maliit, kulubot, itim ang balat. Ang matay kulay pula, parang baga. Nakaupo siya at nakatitig sa akin habang nakangisi. Nang kumurap ako, nawala siya. Ngunit naiwan ang lagim at lalong lumala ang sakit sa aking mga binti. Sinubukan kong sabihan si Jordan. Nagtawanan lang sila. Lagnat lang yan, pinsan. Drama mo lang yan. Pero si Lola, napansin ang pagkaputla ko at ang pamumuo ng pasa sa hita. Iba na ito, sabi niya. Kailangan mo nang dalhin kay Mang Arthur. Kinabukasan sakay ako ng tricycle. Dala-dala ng tatay ko papunta sa kabilang barangay. Doon nakatira ang kilalang albularyo. Si Mang Arthur, isang matandang bulag ang isang mata, payat, maraming anting-anting sa leeg. Pagpasok ko lang namin ng bahay niya, huminto siya sa paghahaplos ng buntot ng pusa at nagsalita kahit hindi pa kami nagpapakilala. May natapakan ka at ngayon sinusumpa ka.
Tahimik lang akong nakaupo sa harap ni Mang Arthur habang siya'y tila hinahanap sa hangin gamit ang kanyang mga daliri. Hindi siya tumitingin sa akin dahil nga isa na lang ang mata niya ay halos wala ng paningin. Pero sa bawat galaw niya, pakiramdam ko ay nabubuksan niya ang isang bagay sa paligid. May iniluwa siyang hangin, mabigat at mainit. Hindi lang ito basta galit. Ito'y paghihiganti, sabi niya. Dugo ng mga duwende ang natapakan mo. Isang itim na duwendeng tagapagtanggol ng punso sa ilalim ng puno ng mangga. Napalunok ako. Hindi ko sinasadya, bulong ko. Umiling si Mang Arthur. Wala sa sinadya o hindi ang batas nila. Pag nasaktan mo sila, kailangang magbayad ka. At ikaw, hindi lang natapakan mo ang punso, nadurog mo ito. Kinuha niya ang isang mangkok na may langis at tubig, pinatuluan ng kandila. Habang bumubuo ng hugis ang mga patak, parang sumisikip ang dibdib ko. Nakita kong parang anyo ng isang maliit na nilalang ang lumitaw sa tubig. Biglang nagsalita si Mang Arthur, pabulong pero matalim. Narito siya. Nakadikit na siya sa iyo. Nagsisimula pa lang ang sumpa. Hindi ko alam kung dahil sa takot o lamig ng gabi, pero nagsimulang manginig ang mga tuhod ko. Lalo pa't sinabi niyang susunod. Kapag hindi mo binigyan ng hustisya ang ginawa mo, hihilahin niya ang kaluluwa mo. Unti-unti, magsisimula sa katawan, papunta sa isipan, at sa huli, sa puso. Ano ang dapat kong gawin? Nanginginig kong tanong. Lumapit siya sa akin. Tinutok ang isang pulang panyo sa noo ko. Sabay sabing, kailangan mong bumalik sa lugar kung saan mo siya natapakan at doon humingi ng tawad. Ngunit hindi sapat ang salita. Dapat ay may handog, isang bagay na mahalaga sa iyo. At isa pa, dagdag niya habang sinusulat ang isang anting-anting sa kapirasong papel. Huwag kang lalapit sa salamin pagsapit ng 3:00 ng madaling araw. Doon siya nagpapakita. Kapag tinawag ka niya sa salamin at tumugon ka, hindi ka na makakabalik. Pagka-uwi ko, dala-dala ko ang anting-anting, ang babala at ang takot na hindi ko pa kailanman naramdaman. Pagdating ng gabi, sinunod ko lahat ang sinabi niya. Pero kahit nakapikit ako sa kama, kahit nakatalukbong ang kumot, naririnig ko na naman ang boses. Gabi na nang makabalik ako sa punso sa ilalim ng matandang punong mangga. Ang paligid ay madilim at tila lumalalim ang bawat anino. Wala akong ibang kasama kundi si tatay. Pero iniwan niya ako sa ilang metro palayo. Aniya, ito ay laban mo. Harapin mo. Dala ko ang lumang laruan kong kotse, ang paborito ko mula pagkabata. Isang simpleng bagay, pero may napakaraming alaala. Sabi ni Mang Arthur, dapat ay handog na may kahulugan para maramdaman niyang sinsero ka.
Lumuhod ako sa harap ng punso. Malamig ang lupa. At kahit walang hangin, nararamdaman kong may gumagalaw sa paligid. Parang may mga matang nakatingin mula sa kadiliman. Patawad po, mahina akong sabi. Habang inaalay ang laruan, hindi ko po sinasadya. Nadurog ko po ang tahanan niyo, pero handa po akong magbayad. Kahit takot na takot na ako. Nagsindi ako ng kandila. Walang apoy nung una, pero sa ikatlong pag-apoy, sumindi na ito. At sa gilid ng punso, lumitaw siya. Ang itim na duwende. Maliit, baluktot ang katawan, nangingitim ang balat na parang uling, at ang mata, pula. Galit, humahabol sa liwanag ng kandila. Nakatitig siya sa akin. Galit, lungkot at pagkasawi ang nababasa ko sa kanyang titig. Wala siyang sinabing salita, pero ramdam ko ang bigat ng kanyang pighati. Lumuhod ako ng mas mababa. Halos idikit ko ang noo ko sa lupa. Patawad po, sumpain niyo man ako, tanggap ko, pero sana'y makuha niyo ang kapayapaan. Ilang segundo ang lumipas hanggang sa maramdaman ko ang biglang paggaan ng hangin. Ang panginginig ng katawan ko, unti-unting humupa. Nawala ang sakit ng aking mga binti. Nang dumilat ako, wala na ang duwende. Wala na rin ang apoy ng kandila. Ang laruan kong kotse, wala na rin. Nabaon ito sa lupa, tanggap na ang handog. Pagbalik ko sa bahay, para akong bagong silang. Wala na ang pamamaga, wala na ang bangungot, wala na ang boses sa dilim. Lumipas ang mga araw at bumalik ang normal sa akin. Pero hindi ko na binalikan ang punso. Sa halip tuwing dadaan ako ron, inilalagay ko ang aking kamay sa dibdib.